Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ah, anger management naman yung ano no, yung yung topic natin ngayon kasi ah, ah, araw-araw ah, lagi nating ano no, lagi nating nai-encounter yung mga iba't ibang klaseng tao na na nakakainis, no. At ah, hindi lang araw-araw siguro, ah, baka mulat sapul hanggang ngayon at sa mga susunod pang mga araw, ah, parang kaakibat na yan ng ano no, ng ating ano no, ah, pang-araw-araw na buhay talaga. Bahagi na yan. Ah, hangga't nabubuhay tayo sa ano no, sa sa lipunan ng tao, maiinis at maiinis tayo eh. Ah, pero may kasabihan nga, no man is an island, no. So, kung ayaw, kung naiinis tayo sa tao, bakit hindi naman tayo ano, makapamuhay mag-isa, di ba? Ibig sabihin, kailangan pa rin natin talaga ah, na mabuhay kasama ang ang iba, no? So, ah, sabi nga ni Marcus Aurelius, no, pa, ah, parang ah, it's either we ano no, we we teach each other or we bear each other. So in Tagalog, ah, dapat turuan natin ang, ang isa't isa o kaya eh tiisin ang isa't isa. Doon sa part ng pagtitiis, 'di ba? Alam ko may mga hangganan din 'yan eh, pero hangga't kaya natin eh ah, maging pasensyoso tayo, no? Dahil tayo rin ang talo, no? May kasabihan nga, no? Ang pikon ay laging talo, di ba? So dapat wag tayong palaging pikon sa sa bawat oras, no? Ah, lalo na kung hindi naman kailangan, no? Ah, siguro yung yung galit, pagkainis o pagkamuhi o ano man, no? May ano yun, may konteksto yun. Merong ano, merong merong mga may may extent or degree yun, no? No, na may mga bagay na dapat i-tolerate at mga bagay na hindi dapat i-tolerate, no? So, at dapat mas malaki, mas malawak yung mga bagay na dapat nating i-tolerate, no? So, kasi napakasimple lang naman ang good and evil, di ba? Madaling malaman yon. At ah, ah, yung pinaka ano, pinaka kumbaga sa batas, di ba? Alam mo yung kung ano yung heinous crime na hindi mo pwede i-tolerate yon. Pero kung mga ano, kung mga petty things lang naman, halimbawa ay mga libelous or et cetera, et cetera, no? So, yan eh, nagagawa ng paraan yan eh. Ah, nasa atin din yan, di ba? <clears throat> So, ngayon, ah, kadalasan napaka-unnecessary yung pagkainis natin sa sa mga tao sa paligid, no? So, da- lahat naman tayo dumadaan diyan, no? Sa trabaho, no? Kung araw-araw, no? Yung pagpasok mo sa trabaho, eh, makikita mo na naman yung mga kinakainisan mong katrabaho. O kaya naman, eh, yung boss mo na kinaiinisan mo, no? Ah, ngayon, kung ikaw naman ay, ah, ako, ang karanasan ko, yung pag nagmamaneho ako sa, sa kalsada, no?
Ah, alam mo na maraming mga loko-loko sa kalsada, di ba? Pero pag ini pag in-expect ko na ang mga ano, ang mga nasa paligid ay mga ah, pag in-expect ko na ang mga nasa paligid ay matitino lahat, mapo-frustrate ako eh. Maiinis ako. Kasi hindi naman talaga yun ang totoo eh. Hindi ko kasi winelcome yung katotohanan na pag, pag ano ko sa kalsada, nandiyan yung mga kamote, ganyan. So dapat ang mindset natin is ready tayo, no? So sa ngayon ako, ah, nakakaano ako na ma-manage mo y- yung anger ko dahil ano, dahil ine-expect ko na paglabas ko diyan sa kalsada, dami diyan ng mga ah, loko-loko, mga kamote o mga mga as in, ah, talagang mga gago talaga, no, na driver ba. O, pero mas nagiging pasensyoso ko than uh, ever before dahil sa mindset na pag umaga is iisipin ko, ay, ito na naman, may mga tao sa paligid na ganito, ganyan. Pero handa na ako, di ba? So ngayon, na ma-manage ko yung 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 anger ko, no. Ah, ah, hindi naman pag sinabing manage, no, hindi mo talaga mare-remove yan. Wa- Walang ganun, no. Ah, hindi mo talaga mape-prevent. <clears throat> Yan. Dahil tao lang tayo, nagagalit. <clears throat> At kahit mga stoics ay tao lang, no? Hindi ibig sabihin stoic ka, eh, ah, free ka na from ano, from anger, no? Kaya nga may anger management eh, kasi andiyan pa rin yung anger. Pero yung ma-manage mo, mi-minimize mo as much as possible, i-limit mo kung unnecessary naman yung anger, no? So may kina merong ano, merong merong lugar ang anger. Pwede kang magalit sa mga bagay na talagang dapat magalit ka. Pero yun nga, madedrain ka, mauubusan ka ng enerhiya, mai, eh, ma, ano ka, mai-stress ka lang kung hindi naman kailangan. Kaya nga ang payo dito ni ano, ni ah, Marcus Aurelius, no. Ah, sabi niya, <clears throat> when you first rise in the morning, tell yourself, I will encounter busybodies, ingrates, egomaniacs, liars, the jealous and cranks. They are all stricken with these afflictions because they don't know the difference between good and evil. Because I have understood the beauty of good and the ugliness of evil, I know that the wrongdoers are still akin to me, and that none can do me harm or implicate me in ugliness. Nor can I be angry at my relatives or hate them, for we are made for cooperation. Um, So, ang hirap nun, no? Uh, ibig sabihin, uh, dahil kailangan mo itong mga tao sa buhay mo, eh, kailangan mo silang tiisin. So, ang tawag doon ay pakikisama. So, dapat marunong tayong makisama, no? Uh, dahil nabubuhay tayo sa lipunan. Otherwise, mabuhay tayo sa disyerto kung kaya nating mag-isa. O sa wilderness na walang kasama, na kahit mga hayop o anumang nilalang doon, na walang na, naiinis sa atin. O mabuhay tayo sa Mars, no? Kung kaya natin, di ba? Kung kaya rin lang naman, di ba? So, pero kung hindi natin kaya at kailangan natin ang ano, ang cooperation ng iba, so maki-cooperate din tayo. Hindi pwedeng yung mga ibang tao lang yung magko-cooperate sa atin at magse-serve sa atin. Siyempre, kailangan natin mag-cooperate, mag-extend, di ba? So, it's ano, para bang, para, para bang two-way yan. Hindi pwedeng sila, sila lang yung tao lang yung mag-a-adjust sa atin. Tayo, mag-a-adjust din tayo sa kanila. At kung bawat isa ay ganun, mag-a-adjust tayo sa isa't isa. Hindi, wala masyadong gulo eh. Hindi masyadong nakakainis, di ba? So, dahil given na yung mga ganyan, no? So, ang dapat na mindset dito ay yung isang mindset ng ano, no, ng nag-aalaga ng mga sasabunging manok, di ba? So, halimbawa, no, yung sas- nag-aalaga ng mga sasabunging manok, alam mong mga ano, no, mga mga matatapang yung mga panabong mo, no? At meron diyan mga nanunuka, no? Di ba? So, alam mo na yon na pagka may mga pinapakain kang manok at alam mo alam mo na may mga nanunuka diyan, expected mo na yan, di ba? Pag natuka ka, anong uh, anong magiging reaction mo, no? Magagalit ka ron sa manok, no? Magtatanim ka ng galit na bukas hindi ka nasisikatan ng araw, tinola ka na, di ba? Hindi hindi ka ganon uh, mag-iisip, no? Para ka ano, ibig sabihin, ang laki na ng tama mo sa sarili kung ganon ganon ka, no? So ibig sabihin, ganon ganon tayo sa ibang tao, ang lakas ang lakas tama din pala talaga tayo. Kasi kung sa mga manok nga nagagawa nating ano eh, no? Tiisin yung ano, no, yung yung kalokohan ng mga manok na ayaw natin gawin sa atin, tinutuka pa tayo, di ba? Ang matindi nga, may iba pinapalo pa tayo, no? So, pero yung sa mga nag-aalaga ng sasabungin, di ba? Okay lang yun. Minsan may mga tuka siya rito, scratch, uh, wala yun, no? Kasi uh, hindi siya, hindi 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 siya uh, para sa kanya, hindi siya sinaktan ng mga yan. Kasi in-expect niya na nanunuka yan eh, mga manok, di ba? So, ganun din sa mga aso, di ba? Uh, pagka dadaan ka dyan sa kalsada, uh, lagi ko na in-example yan, no? Tahol ng tahol, no? Maiinis ka ba? Di ba? Uh, babalikan mo ba yan, ha? Na, eh, kayo mga aso, uh, eh bagay, sira ulo lang gagawa nun, di ba? Napapatulan yung mga aso dahil tinahulan ka, di ba? Oh, pero, halimbawa, sa mga tao, may nagmarites sa'yo, may nagmamarites, kung ano-ano mga, mga sinasabi, lahat, di ba? So, di ba, nagtatanim, tatanim tayo ng galit, di ba? Galit na galit din tayo sa tao, no? So, parang ano, parang, ah, uh, uh, medyo hindi balanse, di ba? Bakit nagagawa natin ito sa mga hayop, sa mga tao hindi? Kasi ini-expect natin yung mga hayop ay ganito. Pero sa tao, hindi, iba ang expectation natin. So, para bang masyadong ano, mataas ang expectation natin sa tao. Pero, Pare-pareho rin naman tayong mga ano, mga creatures, no, na may pare-parehong, halos pare-parehong kalikasan, di ba? So dapat ganun sa umaga, expect natin, ah, makaka-encounter ako ng mga ganitong tao. O dapat nga eh, yung mga na-encounter nating mga tao na, na naging unpredictable, eh, predictable na dapat sa'yo. So, hindi ka na dapat masusurprise, hindi ka na dapat maiinis. So, kaya dapat sa, sa umaga, handa ka na. No? Handa ka na na, na mag-, isipin mo, magagalit ka na naman sa ganito, sa ganyan. So, at pag naramdaman mo yung pagod ng pagkainis o pagkagalit, no, doon mo marirealize na, ah, hindi pala ako dapat masyadong nag-aaksaya ng galit to sa mga taong to. Kasi, mga wala palang ano to, mga wa-, walang katuturan kung magagalit ako sa mga taong to. So, hayaan mo na. Eh, wala, parang mga ano lang din yan eh. Parang mga manok, parang mga aso, mga ano, walang pinagkaiba. So, so, uh, go on na lang ako sa mga ano ko, sa mga dapat kong gawin. So, yun. So, ganung mindset ang kailangan natin. Kasi, uh, kung hindi, uh, wala, wala tayong ano, wala tayong, hindi tayo, detached tayo sa mundo. So, ibig sabihin, we have no place in this world. Kung, kung lahat na lang ng bagay o, o nilalang, eh dapat mag-adjust sa atin. So, kahit nga Diyos eh, di ba? Yung Diyos nag-a-adjust sa ano eh, sa, sa mga creations niya eh. So, tayo pa kaya na nilalang lang din. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.